Ng kambing? Ayun. Ano yung buo na? Anong gawin? Buko. Buhay na lang natin. Yun. Hindi. Hindi yun. Iba yun.
Yan, magluto ng kambing tsaka ng pato.
Saan luto na ito?
Tigas na na.
Pagsampay ng dami nito.
Yeah!
Dalawain natin. Papaitan.
Buksi, buksi, buksi.
Dami nito.
Picture natin eh.
Ah, baga, sorry.
Oo.
Dami nito eh. Ah.
Yan. Ano yan yung kambing?
Sawaan tayo niyan kasasampay niya eh.
Kambing. Ayan, kambing.
Sampay ni pa naman medyo matigas.
Yan, kaldero. Ano luto ng kambing?
Kaldereta.
Wow, sarap.
Itong isa ay papaitan.
Papaitan.
Wow! Ayan, laman loob ng kambing. Yan. Inaabangan ko dito eh.
Yan, masarap yan.
May kawa ka ba doon niya?
Papaitan.
Paitan ng kambing.
Meron?
Mm.
Ay, di, may kawa ako dito. Ato, Jog, ato.
Oh, si Miko.
Kawa, oh.
Yan, pwede na siguro yan dyan ah.
Pwede nito, dahil basa mo na.
Ano unahin natin, papaitan?
Ha?
Papaitan muna.
Papaitan to ay?
Hmm.
Sampay ni. Ito ay luto nitong pulo.
Ang dami niyan. Ano yan?
Wala akong rekado ng papaitan.
May baga naman dun eh. Ay, may atay, ay may baga, may apdo. Okay na yun.
Ano? Layo ng inisip mo?
Sibuyas, bawang lang.
<laughs>
Okay na yun. Lang.
Naantok ako.
Oo, tapos siling green. Huwag na kalamansi.
Ay, hindi pwede wala.